Bili ka na ng ano, buko.
May laman ba yun o karton lang?
Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong video mga amigo. Galing Isabela pala tayo ngayon at pauwi na at stop over muna kami dito sa... Ate, anong lugar to? Nueva Vizcaya. Ayan, awat. <laughs> Ayan, si amigo Ronel. Bili ka na para mayroon ka ng pasalubong kung sino mga bigyan mo. Bumili pala tayo ng tatlo, amigo. Siyempre, <clears throat> sa akin yun. No, kabomba. What do you want to you? Do you want for me? Bili ka na. <laughs> Ayan, buko pie, buko pie. Halahay, halahay. Ayan o. Tatlo ang binili natin. Nahiwa na po to, ate?
Mm-mm. Tatlo lang po, sir.
Apo. Pugi! Pugi! Ah, ay lumingon ni Pugi. At tanginang Pugi na to. Bayaran mo na.
Bayad ka o isa?
Bayaran mo na. Ha? Ah, ano, bayad tayo. Maliligo ako doon sa Carranglan. Makati ka ng truck na. Ito bawal. Paano lang pera ko? Ubos yung ano. Pa-birthday sa akin ha. Ubos yung pa-birthday sa akin, tat.
Ang libre ko naman isa, birthday mo pala. Happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday for me.
Three ten.
Ah, bayaran. Ito na lang ang balito. So, yung mga amigo, bye-bye. Ito na lang.